Lowest point ko yung na-bankrupt kami. At yung bumagsak yung business. At the same time, yung relationship namin ng family. Lalong-lalo ng nanay ko dahil ang sabi nila ako ang dahilan kung bakit umabot kami sa ganong sitwasyon.
May negosyong piggery, poultry at feed milling ang pamilya ni Nerissa. Dahil sa kanyang natapos sa kursong Animal Nutrition, sa kanya ipinagkatiwala ng ama ang kanilang negosyo. Bagamat may sarili na ring pamilya, walang ibang ninais si Nerissa, kundi mapabuti ang buhay ng kanyang mga magulang. Ngunit kasunod ng pag-unlad ng kanilang negosyo ay ang pagkakaroon ng mga pautang na hindi nabayaran hanggang sa humantong ito sa awayan sa pagitan nilang magkakapatid.
Iniisip nila hindi ko kayang i-manage yung business. So gusto nila sila ang mag-manage.
Dahil nabigo ni Nerissa ang pamilya, inilipat na sa mas nakatatanda niyang kapatid ang pamamahala sa negosyo. Ngunit lalo pa itong bumagsak, kaya naisanla sa bangko ang tatlo nilang lupain.
Nag-worsen ang sitwasyon kasi nagtiwala siya dun sa mga tumutulong sa kanya. Tinulungan nga siya, kaya lang ang pagtulong hindi nakafocus dun sa feed mill. Nakafocus dun sa personal na interest nila.
Sa halip na sa kanyang ate ibunton ng pamilya ang sisi, si Nerissa ang itinurong dahilan ng kanilang pagdarahop. Noon naranasan niya ang ngitngit ng ina.
Lahat ng mga gamit ko nung dalaga ako, isinauli sa akin or binalik sa akin. At hindi na ako binigyan ng pagkakataon na bumalik sa business. Kaya ang iniisip ko talagang tinakwil ako ng mga magulang ko at mga kapatid ko.
Ang mga pangyayaring ito ang paulit-ulit na bumagabag kay Nerissa hanggang sa
Nanonood lang ako dahil nga hindi ako makatulog. So siniswitch ko yung channel. Yung desire mo, maging maayos lang kayong magkakapatid. Pero ba't ganun ang nangyari? Doon ko iniyakan ang Panginoon na bakit ganun. Sabi nila, once na isinuko mo sa Panginoon ang iyong buhay, lahat ng yung mga nararanasan mong kabigatan, sa Kanya mo ilagak, gusto kong maranasan din yun.
Hindi nga nagkamali si Nerissa. Nakamtan niya ang kakaibang kapayapaan matapos manalangin sa Panginoon. Ang isang gabing panonood niya ay naging simula ng sunod-sunod na pagbabago sa kanyang buhay. Nagkaharap-harap ang bawat miyembro ng pamilya at nagkapatawaran.
Talagang sinuko ko na lahat-lahat. Ikaw na ang bahala sa akin, Panginoon.
Hindi nagtagal, nabawi na rin ng pamilya ang mga lupain nilang nakasanla sa bangko. Unti-unti ay nakapagsimula na rin ng sariling negosyo si Nerissa at kanyang asawa.
Mas alam ko ngayon yung purpose ko sa buhay. Maganda yung nangyari dahil nga nakilala ko ang Panginoon at iba na yung pananaw ko ngayon.